Yan, hello, good morning mga farmers. Nandito tayo ngayon sa Stone 8 Resort na matatagpuan sa Gabaldon, Nueva Ecija. Kunin natin ngayon yung mga magagandang amenities nila. Amenities. Yan. Hintay lang kayo mga ka-farmers at i-video natin yung mga magagandang tanawin nila. Ito nga po pala yung isa sa mga swimming pools nila.
Swimming pool.
Lakad ka doon. Ayun o, ang gaganda ng kanilang mga cottages. Mga ka-farmers, di ba? Kung gusto niyo pumunta dito sa Gabaldon at naghahanap kayo ng pagdarausan ng mga okasyon at gusto niyo mag-relax. Sobrang ganda ng Stone 8 Resorts. Nasa paanan lang to ng bundok mga ka-farmers. Di ba ang ganda? Meron din silang mga maliliit na cottage para sa maliit na pamilya. Yan. Ito naman para sa mga maramihan. Mga 100 persons. Oh, yan, ang haba oh. Customer na sila isa. Yun oh. Kanong binayad mo dito, sir?
1.5.
Mahal, ikaw lang mag-isa? Ayos ah. Mag-isa mo lang, wala kang kadate.
Wala.
Ang haba ng swimming pool nila dito, meron pang ano, anong tawag dito, slide.
Balance doon.
Ang haba ng magiging video ko na to.
4 feet. Ito pala 5 feet.
May ano pa, may tulay. Solo mo ba sir tong swimming pool?
Oo.
Yun. May mga man-made na sapa din sila dito. Ayun oh, ang ganda. Ito yung mga ginawa nilang parang stream. Sundan-sundan natin kung saan to nanggagaling. Wow, talaga naman. Magaling yung ano nito, nag-design. Dito ka naman aakyat pagka mag-i-slide ka.
Tara, okay tayo nga ron. Sarap eh. Tingnan natin umakyat na.
Akyat tayo sa taas, mga ka-farmers.
Lakas ng tubig, bumubul.
Yan. Ganda.
Babalados na ako rin.
Diyan pala yung paladusdusan.
Kahit dito, kaya ko tumalon dito eh.
Saan ka naman tatalon dyan? Ayan yung buong swimming pool nila oh. Hindi ko alam kung paano mag-video ng maganda. Pagtiyagaan nyo na to mga ka-farmers. May mga room din sila dito mga ka-farmers oh. Yung mga gustong mag-stay dito, meron din silang pwedeng tulugan. Basta pumasok lang ako dito ng ano eh, <laughs> nagpaalam lang tayo doon sa mga employee. Oh, ang ganda oh.
Employee.
Mamaya maggawa tayo ng ano dito, doon sa ano, ginawa nilang ano, sapa. Ang daming mga rooms dito oh. Mga pang 2 persons, 3 siguro. May swimming pool pa rin sila dito sa gawin na to. At may mga pambata din sila, may mga ron silang rebulto ng mga hayop-hayop, palaka, elepante, dinosaur. Yan oh. Walang tubig, naglilinis siguro sila. Oh, may Noah pa silang tinatawag. Puntahan natin si Noah. Yan, lakad tayo dito. Mainipin tong kasama ko eh. Meron din silang malaking bahay dito. Talagang parang hotel. Ayun oh, ang ganda oh.
Hotel yan.
Baka hotel yan. Mm. Isang bahay na malaki na to.
Dito ko po.
Ayun, may hotel din dito. Mother, anong pangalan ng hotel na yan?
Bukal ho, bukal.
Ah, Bukal. Oh, nandito na pala tayo sa parting Bukal. Ayun, oh, ganda oh. Ayun, yung mga employee ng Stone 8. Andun lang yung sa amin na malapit lang. Malayo na to doon sa main. Yung sentro ng Stone 8 Resort. Kailangan pag pupunta kayo dito may sasakyan na. Ganda.
Yo, may swimming pool dito. Maligo muna kaya tayo.
Ligo ka.
O ano ngayon, araw ng linis ata ay talaga. Bakit walang mga tubig?
Ayan, meron. Baka bawal maligo din.
Tingnan natin yung resort nila, ay yung ano nila.
Ay, dapat na natin, kinuha, dinala na natin yung motor natin.
Oo nga eh.
Dito tayo dumaan, no?
Walang daan dyan. Ito, may pambata. Dahil dito mga hotel-hotel ay mga bahay na pwedeng tulugan.
Ay, dito yata pumunta sila nun, eh.
You know? Ang luwang ng swimming pool.
Ano?
Sarap maligo. Kailan ko kaya may ano yung mga pamilya ko dito.
Spring water.
Meron pa ron sa gawin na yun, oh.
Mountain view.
Oh. Linaw ng tubig. Kasi galing lang din to sa ilog, kaya maganda yung tubig nila.
Spring.
Meron pa ron.
Tao. Ayun, mga tao.
Okay na yan. Nagpaalam naman na tayo. Ayun oh, bahay. Napaupahan. Lakad-lakad lang tayo. Mountain View. Ayun, may pangalan pala. Mountain View. Ngayon lang ako nakapasok dito mga ka-farmers. Sa totoo lang.
Yabang na ito.
Ayun, oh.
Ano ba to? Baliti ba to? Ay, ganun sa may ni Lola to.
Hindi. Rubber tree yan. May rubber tree pa sila dito. Oh.
Yung ganun sa may halaman ni Lola.
Haba nitong magiging ano ko na to. Video. May slide din doon, oh. Ang dami palang swimming pool dito. Ang dami pa nila ditong mga ano, magagandang pwedeng pwestuhan kung sakaling pupunta kayo dito. Eh, may mga niyog pa sila, oh. Kumpleto.
Bilisan lang natin ang ano at ng masyadong hahaba yung video natin. Yeah, nasikat sa video. Nag-view to ng madami nog. Si-share to ng mga ka-farmers natin. Pwede pagdausan ng mga birthday, kasal, photoshoot. Dito kayo pag-i-inquire pagka pupunta kayo dito sa Stone 8. Ito yung main door nila, main gate. Ayan. Ito yung pinakang main gate. Ito nga pala yung landmark ng Stone 8 mga ka-farmers. O, ito lang tatandaan nyo, yung tapat ng gasolinahan. Yan. Lunar Pill. Tapos ito yung landmark nila. Maraming humihintong sasakyan dito pag mga nagpapahinga sila, yung mga biyahero. Stone 8 Resort. Ayan o.
Ito po, ka-farmers, ang aking motor.
Ito lang yung aming service ni Pogi.